Good morning, people! Ayan, guys. Maaga tayong pupunta sa school para ano, magboto kasi after nun, guys, pupunta ako ng pier. Nagpapakaon, guys, yung mga anak ko, si Raven at saka si Kuya Rayjun. Eh medyo, guys, malayo yung pier. Abra Pier. Kaya agagahan ko magboto. Ayan guys, update ko po kayo. Hello guys! Tayo po ay pupunta ng ano, Abra Pier. Ako pala guys ay nakaboto na, oh, may ink pa yung aking ano, daliri ba. Ayan, 2 hours po yung ating ano, pagbabiyahe papuntang pier. Kakaunin po namin si Kuya Raven at Kuya Rachel. Kaming dalawa lang po ni Kisaya pala ang magkasama. Ayan. Hello people! Andito na kami sa ano, Abra Pier. Ano, ayun guys. Yung barko, natanawan na namin, nakadaong na siya. Kasi nag-chat na din po sa akin yung ang panganay ko. Ano na daw sila, bababa pa lang daw sila ng barko ba?
So, pwede ko tumambay. Tignan ko lang yung barko.
Doon, sa gilid anak. Dito sa gilid doon.
Sabi hindi ako, yung hindi ako inaano ng mga pulis.
Sa ganito. Sa ganito.
Ano doon.
Sa ganito anak, sa may tindahan.
Yung sabi ng ano,
Yan si Kisaya. Excited makita ang kanyang mga kuya. Doon guys lalabas si na Raven eh, saka sa Rachel. Ito naman guys yung mga ano, mga bus dyan. Mga terminal bus. Yung mga van. Yan. Yan guys, isa-isa nang lumalabas yung mga sasakyan galing sa ano, sa barko ba. Ayan guys, nakikita ko na yung magkuya. Ayan, sinalubong na ni Kisaya. Talaga naman. Ayan oh. <laughs> Inaabangan talaga ni Kisaya yung <laughs> pasalubong. Ay, parang yung request niya, butchi guys. Butchi, butchi ba? Ayan na si magkuya. Ayan.
Yung bag kuya, oh. Dito na anak sina kuya, wag ka na dyan.
Ba't ka nakaidis ni kuya?
Ilagay sa likod anak ang ano. Ilagay sa likod ang inyong bag, anak. Hello, boys. <laughs> Kamusta anak ang mga biyahe? Anak, ayusin ang ano, ang bag, anak. Ayusin ang bag. Okay. Yun guys, biyahe na ulit tayo pabalik. Dito na yung aking mga anak. Kami lang mag-iina guys.
Suyo iwa anantato.
Busy si Mister. Hello. Hi niyo muna si Dade. Dito na kami kamo.
Teka na.
Ayan. Ayan guys, gutom na daw yung aking mga anak. Kasi nandito na po kami sa Mamburao. Ayan, gutom na daw sila, hindi pa daw sila kumakain. So ayan guys, daan muna tayo dito. At hindi pa rin kami nakakakain ni Kisaya. Dito kami sa aming favorite place, sa Tita Neng's. Ayan. Nagutom. Kain tayo guys. Wash out sa sobrang gutom. Naghalo-halo, tighati-hati kami guys, oh. Hati din si Raven at saka si Kisaya. Sarap, John? Ha? At kinabukasan nga po guys, dudugtong na lamang po natin yung ating vlog. Ayan, October 31 po. Ayan, pupunta po kami ng Sablayan sa Pag-asa. Dadalawin po namin yung aking kapatid. After po nun, ay pupunta po kami doon sa aking mga magulang, doon sa place po namin, kung saan po ako lumaki. Ayan guys, may dinadaanan po pala kami guys na medyo magabok guys. Kasi nga po ay ginagawa po dito yung parang tulay ba, kaya ito yung parang alternative lang po na daanan dito, kaya po ganyan kagabok ba. At saka kahit po saan talaga po ay magabok dahil nga po tag-init ngayon, sobrang mainit. So ayan guys, andito na nga po pala kami guys sa sementeryo. Dito po yan sa Pag-asa, sa Sablayan Occidental Mindoro. Siya nga po pala guys yung aming kapatid na si Jason. Ayan, na-miss na po namin na siya guys. Matagal na po siyang hindi namin siya nakakasama na. So ayan guys, nililinis-linisan lang namin yung ibabaw nitong tiles dito.
Ayan, dumalaw muna kami guys bago po kami pumunta doon sa amin. Magtirik po muna kami dyan. Magtitirik po muna kami dyan ng kandila. Ayan, hindi po namin pala nakasama dyan si Rajon kasi po ay niyakag po yan ni Rain. May pinuntahan sila ni Rain. So ayan guys, hindi ko na. At yung likod niya yan guys, ay dyan din po nakalagay po yun si Nainang, yung nanay po ni nanay, tapos si Tatay Catalino. Hi po, ayan, magtitirik po din po tayo ng kandila dito. Kasi talikuran yan guys, doon sa harapan, yun yung kapatid ko. Tapos dito naman sa likod sila Inang po. Yun, si Lola Bakit, nanay, ni nanay ko <laughs> siya. Yun, magtirik tayo guys ng ano. May mga bulaklak na pala dito guys, dahil naglagay na pala dito sa Auntie Angela. Ayan, ng mga bulaklak dito. Ayan, nagtirik na lang po tayo ng kandila dito. At kami po pala guys ay nakaalis na doon sa sementeryo. Ayan, may nakita po ako guys dito na ano, pahanginan ba ng gulong. Medyo malambot na guys kasi yung aking gulong. Yun, kanina nagpahangin po ako. Tapos, dumiretso po kami dito sa Talipapa. Bibili po kami ng madadala po sa bahay na maluluto ba. Ayan, ito po yung talipapa dito sa Pag-asa. Nakabili na po ako at tayo na po ay pupunta doon sa amin. Ayan, gala na po ulit tayo doon sa aming lugar. Alam nyo guys, kung malapit lang po dito sa aming lugar ay sigurado guys ay lagi po ako nakakapag-vlog dito. Napakalayo po kasi nito dito sa aming tinitirahan sa Santa Cruz to Pag-asa Sablayan, dito sa papuntang Alag, napakalayo po. So syempre guys, kailangan mo din palagi na may ay gasolina ba. Tayo guys sa Alag.
Wow, dami. Yan.
Malinis naman, nagdaan kami doon. Ano nga? Hindi, oh, nagdaan kami dyan. Ana? Ay, ayaw naman yata matulog. Huwag niyang patulugin.
Hindi pa nga nakatulog.
Hindi pa nga siya tutulog daw.
Hindi pa daw. Mami na.
Oh, sabi oh, sabi eh. Oh.
Mami na.
Datilat tayo nga karne tayo. Ag niya, ano, inihaw na lang ito.
Imamarinate.
Kamusta naman ang aming Kylie? Ba't ang dungrit-dungrit mo naman?
Kahit na madungrit, ay ano naman oh.
Nya tilatun tayo, Nay. Pinagatang ko lang kami sa kilo nga, ano. Busy, busy naman.
Nagsimula na naman tong si Impiang.
Hindi, anak. Barne, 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 barne.
Isahod mo ah.
Daghan kayo, bili tayo tinapay na. Bili tayo tinapay.
<laughs> Ayaw niya, hinangihilala.
Ganon, ganon. Dito sa ilalim. Yan.
Si Mama yan, si Mama.
Si Mama man din yan.
Ayan guys, si mother ko guys, mapapansin nyo, mayroon pong alagang bata. Ayan po ay apo, anak po yan ng bunso naming kapatid na si Irene. Dahil nga po, sa Irene po, yung bunso naming kapatid ay magbabalak po mag-abroad. Ayan guys, yung mga bata na iwan po sa kanila. So sila guys yung nag-aasikaso nung magkuya ba. Dalawa po kasi silang magkapatid guys. Kaya ngayon, yung sitwasyon po nila medyo mahirap kasi nga po may ano sila, may mga bata. May mga bata po silang inalagaan. Kaya naman po yung tindahan po nila dati na ano, na yun pinagkakakitaan nga po sana na medyo ano din po, mas okay din po nga sana. Kaso guys, hindi na po nila kaya guys kasi nga kung ipagsasabay-sabay po nila la trabaho sa bukid, yung bang ganun guys, may tas may bata, hindi na po na din nila kaya. Kaya po ayun, nag-decide na lang po sila na isarado yung kanilang tindahan. So ayan guys, mahirap po kasi kapag ganyang may bata guys, pagsabay-sabay ba, hindi po masyadong maasikaso. So yun guys, ganun talaga guys ang buhay. So andito po tayo guys sa likod, nagpakain ng isda si tatay. Tapos si Raven nandito kasi nga dito po yung may signal ng ano, ng wifi ba. Ito ngayon, magluluto tayo ng sopas at saka mag-iihaw tayo ng ating uulamin. Ayan guys, oh.
Yung ginagayon gayon.
May niluluto dito si nanay.
Yung gayon gayon.
Alam nilang dadating kami eh, kaya ayan oh.
Garter.
Basta.
Yung lalagay ko sa garter.
Adobo.
Hindi.
Yung kanin mo.
Tatay. Kayo.
Sunog na yung kanin mo.
Nagkakis.
Ah, yung ano, yung ano ba siya? Tanghali na magising. Bago pag nakahawak ng cellphone, parang hindi sila nakakatikim ng cellphone. Nakakagalit. Kasi yung mga anak niya,
Ayun guys, nagkukwento si nanay. Natatawa tuloy ako guys sa pag-voice over nito. Ayan guys, kasi nga minsan naririndi si nanay, may bata, may ano. <laughs> Ayan, basta meron siyang ano guys, nagkukwento siya. So ayan guys, bumili pala guys ako dyan ng talong. Yan po yung binili ko sa talipapa, talong, tapos pipino, hindi ko na lang po napakita guys. Tapos karne, tapos yung sopasin bag. Yan ang adobo ni Mother Earth.
ilang bigyan big.
Nagimas, niramanak nay. Nagimas.
Sabi ko kay tatay mo, ang adobo dapat yan, pinapamantika, hindi yung
Ayun nga, yun ang gusto ko, pamantika.
ano laang.
Nagliligalig kanina guys itong bata na ito.
Ayun yan ang ibang tao.
Ayan. Paano hindi nakakakita ng iba? Naitimpla niya.
Yan ang sabi ko sa iyo, yung nagamantika.
Magulo ang aming kusina.
Para masarap. Makalinis ka ba ganyan na? Ang aking trabaho ay salit-salitan laang.
Tikman natin ha.
Hindi naman ako nakakatrabaho ng ano.
Ayo.
Ayan guys, mag-ihaw-ihaw tayo ng ano, talong. Maganda yung talong guys, ano, malalaki kasi siya yung talong ba. Masarap yan isawsaw sa ano, bagoong na may sili. Tapos ano, kalamansi ba. Ayan, ihaw-ihawin natin para po tayo ay may ulam ng pananghalian. At saka yung ano, pwede na din hapunan guys kapag may tira pa siya ron. <laughs> Si nanay nagkukwento sa yan, nagkukwentuhan kami. Ano siya, marami siyang kwento. Si nanay, ganyan si nanay pag nagkikita kami, marami siyang kwento ba. At ayan guys, nagutom na talaga ako guys. Hindi na ako ano, nakapagpigil kasi ano, yung amoy ba guys nung ano, nung niluto ni nanay ko na adobo. Ayan, iba kasi pagka guys ano eh, nanay ang nagluluto ng mga ganyang lutuin na masarap ba, malasa. So ayan guys, kumain na guys ako kasi nga po wala pa akong kain ng agahan ba. Ayan guys, purda kain ako guys, pero si nanay dyan ay kwento ng kwento, marami siyang <laughs> kwento. Hindi maubos ang kanyang kwento. Sa tagal ba naman namin guys na hindi din nagkikita. Alam nyo guys, kung malapit lang po talaga ito, lagi po siguro akong laging nandito. Ayan guys, kasi napakalayo naman po, kailangan din po palagi na mayroong ano tayo, panggasolina ba? Hindi naman po pwedeng ganun lagi guys, kasi po nga po, syempre ang aming pinagkukuhanan sa motor shop lang, pinagkakasya lahat. So ayan guys, ganun talaga, paminsan-minsan na lang po tayo pupunta dito. At least, ano, nakakagala pa rin guys. So nandito pala tayo guys sa sagingan ni tatay. Si tatay sobrang excited, ganyan yan si tatay. Kapag alam niya nandito ko, alam niya ng ano, magdadala ako ng saging. So ayan, magtitiba na daw po siya ng saging para daw po mayroon po kami maiuwi. Yan po pala guys na hinahawakan po ay luyang dilaw yan, tanim yan po ng Lixter. So ayan guys, itong sagingan pala ni tatay ay napakadami pong bunga. Lahat po yata ng puno dito ay may bunga guys. Tapos sabi ni tatay ay kukuhanin niya na daw po itong saging na ito kasi po nahihinog na, tapos inaakyat daw po ng daga. Ayan, dinadaga na daw po. Gawa ng yung mga bunga ay sayang kinakain ng mga daga ba. So si Renz pala ang kasama niya dyan. Ayan, yung apo po na anak ni Irene, nagpapatulong si tatay. Ayan guys, kailangan na din po siguro itong linisan. Sabi ko sa kanila, kailangan na pong linisan yung sagingan nila para po maaliwalas bang ano, tignan ba. Siguro soon guys, mapapalinis yan.
Ito na, ito na. O sige, ilahin mo konti. Konti lang.
Hinay-hinay lang nak, hinay-hinay lang nak. Sige, sige, sige. Ay, sa kabigatan pala ng saging, nabakli na siya.
Sige, hilahin mo. Hilahin mo.
<laughs> Sige, kaya nak, kaya.
Sige. Sige, sige pa.
Ala, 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 oo nga.
Eh, lapag mo sa lupa.
Hinog na. Ay, baka may itlog ng ano. Ano yan? May ano, may, ay, daga! Dinadaga pala, daga pala yun. Kala ko bahay ng ano, bahay pala ng daga yan.
Ibigay mo to sa punta. Mga aso daw na.
Yan, igay, yan, yan. Lakad dun. Nadagsin atoy.
Abo, di naman nga ako ng daga.
Sirain mo yung palay dun sa loob.
Ah, dapat pala pinapalinisan niyo ang saging nyo.
Yun yung sana yun.
Ayun, ganda ng saging.
Mansa na ito.
Hmm. Naluuman.
Dapat yun eh.
Ha?
Dapat yun.
May mga saging kayong mga nahihinog doon. Nadaanan ko, kinainan din ng daga.
Ang tama, tama kami.
Ang daming bunga ng saging nyo. Ganyan din yung nakita ko doon ah.
Yung sa kundan.
Ganyan din.
Dahil ko, oh.
Yung ano, saging. Yan. Mm. Madilim na dito eh. Kailangan palinisan.
Madala mo doon sa kan.
Dali mo anak, kunin mo. Okay na yan tay. Nagado.
Balik ka, buhatin niyo yung kami doon, oh.
Tawagin mo si Renz at bubuhatin niyo yung saging na doon anak. May bubuhatin nga. Tingnan nyo, kagaya nito oh. Solo. Gusto ko naman itong ganito guys. Ayun oh, solo din.
Ay, pag ayun, pa rin kami na ba?
Sa harapan meron din. Ayan oh, mga saging dito. Solo naman ang dito tapos saba. Kinapapa sa aking ano, in-laws, sa aking biyenan. Senyorita ang saging po nila dito ay ano. Gusto na atantay. Puso naman ng saging kunin natin. Ito anak, oh. Iwasan mo yung ano, buhatin niyo ito. Sa, wala nang ano yan nak, wala nang daga. Oh, sige, dito ka. Oh, doon ka. Dito ka sa hulihan, hulihan. Mapersay-persay yan, ha?
Ako nga yan.
Nakahubad ka pa. Ribbon.
Ayaw niya eh.
Tulungan mo siya.
Ako nga, ako na.
Oh, tulungan mo. Ayan. Doon kay tatay, kunin mo yung iba nak. Diba, si kuya? Malakas. Bumalik ka dito.
Nahiya sana ako magdala.
Ha? Asan na si tatay? Ha?
Yung bahay.
Ayan guys, ah, si auntie.
At maglipat.
Ang aking kamukha, charot. <laughs>
<laughs> Oo nga, magkamukha.
Karupa, karup. Ay, hindi, sa Irene auntie ang karup-rupam.
Si Eren?
Payag ka?
Oo, kahit na. Lahat kayo kamukha ko. Sukat sa inyo, baga. Eh, maganda naman kayo lahat, ah.
<laughs> Ah.
Kaya ngayon, paking, oh.
So, nangunguha sila ng suha. Mm.
Yung dilaw na yun, doon pala, doon.
Mm. Ayun, oh, abo, bunton-bunton, oh. Ayan. Masarap ang suha dito eh.
At tapay na, at nita ulo nyo na, ipakuha nyo.
Ay! Ay!
Yan!
Dito pa.
<laughs> Ah, yan, kunin mo yan.
Yung banda rito, yung mga dilaw dito.
Yan.
Kasi inaano ko tong electric motor, baka matupakan.
Hilain natin.
Hilahin mo muna to.
Ilagay lang natin dito, ha?
Anong handa niyo, ante?
Diyan?
Oo.
Nagluto lang anang kanin. Galing na kami ng sementeryo, naglinis nga. Tapos nagsupas din sila ng kalahati, anak.
Ah. Agsupas din kami.
Nagsupas din sila doon.
Kung nakinanag, agsuman kami.
Magsuman.
Oo.
Oh.
Hindi pa naman nasisimula at yung bata may inaalaga ang bata nga.
Sinong bata?
Ay, anak na Irene ngay.
Oo nga. Dito kayo matutulog?
Madi ante, agawid kami.
Huwag yun. Sexy ni...
Pero mandama kami pag ano, agawid.
Sige lang. Kung sila may agad. Yan.
Ah, oo, mamaya magdaan ako.
Apay agawid kay tataya?
Ha?
Agawid kay tata?
Oo, mamaya.
Ay, di na, aga, ako ulit ko ah.
Talaga ya?
Papa? Sa side ni Marlon yan, manang.
Oo.
Yung si, ano, nagbigay doon, si Makmak at saka si Bibi. Yung maka nila. Makmak at maka nga naggamit ng gamit doon, naglagay.
Parang pangit naman bunso yung panungkit mo. Malambot ang dulo, no? Ayan, oh.
Ah! Ito lang, isa lang, oh. Ito lang, kainin ko lang, napapakaw na.
Eh, kaya na, ante, nay. Damihan nyo na.
Hindi, tama na, tama na. Hindi.
Damihan nyo. Oh, hinog na nga yung saging.
Iniintay nga sa iyo, kaya man sabi ko sa iyo, Venus. Hinog na ang saging.
Magpunta ka na dito. Punta ka sa bahay.
Ante, agluto kami laeng. Ha? Parang gumanda ka, ante, ngayon. Blooming ka. <laughs> Blooming. <laughs> Blooming ka nung ano, nag-iyak.
Nagaiyak ako.
Oh, sus. Bakit? Plastic nyo.
Hindi na, lagay na lang sa sako. Din lang.
So, ayan guys, dahil pumahaba na po yung ating vlog, bukas ko na lang po itutuloy guys itong karugtong ng aming vlog na ito. Salamat po sa panonood. Ingat po tayong lahat.